Pinasukang trabaho online bilang isang encoder, isa palang scam.
Nako.
Nako. Yan na naman ang nais ilapit ng isang biktima di umano ng isang online tasking scam na si Miss Juby Maninang ng Bamban, Tarlac. Ba, taga Tarlac ito. Ang magandang tanghali po, Ma'am Juby Maninang from Bamban.
Miss Juby Maninang.
Good afternoon.
Yeah.
Yan. Ma'am Juby, magandang hapon o Mayap a Ugto from Bamban, Tarlac. Maaari niyo po bang isalaysay kung paano po nangyari itong na nireklamo niyo na online scam sa isang inoffer na trabaho as encoder?
Maya Paugto po.
Meron.
Yes po, noong July 21, around 7 p.m., nakita ko po sa Facebook. Tapos, nag-inquire po ako. Yun nga po, sinabi nila yung Shopee VIP. So, sa una po is, kailangan ko siya ng
Medyo choppy, sir, ano?
isang daan. Opo, tapos kikita ka rin ng 100. So, nag-grab ko na ano ko, kaya lang mayroon siyang task na two orders na dapat i-grab. Tapos nakapag-withdraw naman po ako hanggang sa pangatlo, ganun din. Tapos yung tinatawag po nila na VIP 3, doon na parang lumalaki, lumalaki na po yung kailangan mo siyang i-deposit. Pero sabi ko nga, nung una at saka hanggang sa pangatlo po is konti-konti lang. Tapos yung pangapat, naisip ko na lang na para maibalik lang yung pera ko. Ginrab ko pa rin po hanggang sa lumaki ng lumaki hanggang na ano ko na lahat is 31,330 yung total po na na-deposit ko.
Ang diniposito ninyo.
At nung i-withdraw ko na, hirapan na po ako.
Nako.
Ang sabi nila is bago ko makuha yung pera, kailangan ko daw magbayad ng tax na 30% which is a total of 26,551 po.
Eh, yan ay malinaw na scam talaga. Ano?
Kaya ang mahirap, sir, talaga, no?
Ang ino-offer sa inyo, trabaho para kumita.
Oo.
Hindi para kayo ang magbayad sa tinrabaho ninyo.
Tama.
Ano?
At hindi lang, sir, bago yung mga ganitong scam, sir, ano?
Yes.
Madalas dito yan sa ating programa.
Madalas, oo. Kagaya niyan, ay pinag-deposit ka tapos sasabihin <laughs> kailangan mo magbayad ng tax.
Eh, kaya nga po, sir.
Ano?
Ayan.
Okay, gusto, pwede po nating malaman na Madam Joby kung sino po yung nireklamo nyo. Baka pwede niyong pangalanan.
Ang nakalagay po doon is Rachel Guevara.
Rachel Guevara. Ayan.
Anyway, hindi naman tayo din sigurado, sir, kung totoong pangalan niya, ano?
Totoong pangalan niya.
Dahil kung talagang ang scammer ito, ay
Opo, hindi po ako
Malamang
malamang na
sure kung yun
hindi totoo yung
malamang
nga po
pangalan
sa hindi
yung
niya.
totoo.
pangalan niya. Pero nandito po lahat yung mga transaction ko.
Sige po, Siguro po kailangan nating maidulog yan sa ating kinaukulan, ano, ang RACO 3, ang investigation PNCO po ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3. Yan po, alam ko nakabase ito sa Camp Olivas din, ano?
Tama, sir.
Ang ating resource person, Police Staff Sergeant J. Mark David. Magandang hapon sa iyo, J. Mark. Staff Sergeant David.
Hello.
Magandang hapon po, sir, at sa ating mga tagapakinig po.
Yes, mayap a ugtu, kabalen. Ang ating investigator, ano, ang ating biktima ay taga Bamban, Tarlac, ano. At meron siyang dinulog na reklamo sa ating programa. Pwede ba nating matulungan at sabihin sa kanya kung ano ang pwede niyang gawin para makapagreklamo ng formal at para maimbestigahan ng ating Cybercrime Unit 3? Ayan. J. Mark, Staff Sergeant David.
Bali po yung pinakamalapit po natin na tanggapan po ng Cybercrime Unit diyan sa Tarlac po is sa Camp Macabulos po sa San Vicente.
Tarlac PPO.
Sa Macabulos,
Yun, sa Camp Macabulos, ano? Oo.
Bali po, pakidala po lahat po nung transaction po ni ma'am, including po yung mga payments, kasi doon tayo magbabase, doon sa mga payments or transfer ng pera, sila po yung hahabulin natin. So kung papaano po natin malalaman yung mga may-ari ng account na yun, sila po ang pwede natin kasuhan. So inaanyayahan po natin ang complainant na pumunta po sa Camp Macabulos sa Tarlac, pakidala po lahat ng mga screenshot, o kung pwede pong i-print na para po matulungan siya ng ating kasamahan doon.
Yes, thank you very much. Kung saan naman nagbayad siguro, makikita naman natin kung saan naghulog si Madam Juby, ano? Ma'am Juby, narinig niyo po ang advice ng ating RACO 3 investigator, ano? Kung, ayan, May pinifeature silang kwan sa ano natin, sa
sir.
Ito ba yung
TV screen natin? Ito yung katransaksyon ninyo?
Ito ba yung Katransaksyon niya o? Oo, Certain Rachel Guevara.
Opo, sir. Lahat naman po ng mga ano, transaction po is na-screenshot ko po lahat.
Okay. Yan po ang kinakailangan ng ating mga investigators, ano? Kung saan kayo naghulog at para ma-collect o maipon itong mga ebidensya laban dun sa ating suspect, ano?
Naipapakita ba natin yung picture na yun, no? Pero in fairness kasi, ano, maaaring yung mga picture na yun, sir, ay, ano, Mga ni-grab, oh, kinuha lang, ano?
Hindi rin siya. Hindi, normal naman yan. Kung tayo may intention na manloko, hindi natin ibibigay yung ating tunay na pangalan at ang ating tunay na mukha.
Tama yan, sir.
Mukhang pamilyar pa nga yung picture na yun.
Sir, pwede. <laughs> Oo nga. Sir, tanungin ko lang si, ano, no, yung investigador natin, ano?
Yes.
Siguro pwedeng magbigay tayo ng tip, ano, gaya nga ng sabi ninyo, na napakarami nang nai-scam na mga kababayan, kasangbahay natin.
Halos araw-araw,
Yes, sir. At ang sagot lang dyan ay talagang araw-araw din tayo magbigay ng tip sa kanila.
Yes.
Correct.
Paalala. Ayan.
Sige, yung investigador natin, sige.
Parang malabo yung mukha ni
Sige, Mark.
Bali po sir, sa mga ganyang ano po, mga modus po, ang tawag po dyan is online tasking po.
J. Mark.
Online tasking.
No, sa una, pasasahurin ka, sasabihin mo, napakadali lang.
Oh, yung pera mo na lang pansasahod sa'yo.
Tapos sa susunod, napakarami ng tasking na ipapagawa sa'yo na kailangan mong tapusin bago mo makuha ang pera mo.
Totoo yan. Oo.
Actually, yung dineposit mong pera, yun din ang pansasahod sa'yo.
Kaya nga eh.
Tama, sir.
Dahil doon lang siya kumukuha rin, umiikot lang.
Yung mga sindikato na yan, ang style niyan, gagamit kunwari ng mga Pinoy, no?
Padadamahin ka lang.
Yung mga legit accounts ng Pinoy, sabihin, oh, Joyce Patrick, i-post mo lang ito for one week, meron kang 5,000 a week sa
Yes. Yes.
Tama, sir.
5,000 pesos.
akin, halimbawa. Post ka naman ng post,
May kumagat.
Tama, sir.
ako na biktima, may message kita. Tapos ipapasa mo siya doon sa nagpa-post.
Doon sa nagpa-post. Yes, Kuyang sir.
Doon na nagkakaroon ng problema, kaso ikaw hahabulin ko.
Yes. Oo
Tama.
Kaya may nadadamay din talaga dyan.
nga, habulin dahil. Yes.
Kaya maingat kayo dapat.
Sige. So, ma'am.
Eh, alam ko yan ha, biktima ako <laughs> yan eh.
<laughs> So, Ma'am
<laughs> Ganun ba, sir?
Oo.
Juby, kay Ma'am Juby Maninang, narinig niyo naman po ang ating cybercrime investigator ano, ng RACU 3. Ang pinakamalapit po na pwede kayong dumulog at i-file ang reklamo ay dyan sa Camp Macabulos sa may Tarlac City.
Tarlac City yan,
Yan.
Ano?
oo.
And Staff Sergeant J. Mark David, paki-assist na lang natin siguro after this, ibibigay ng ating Action Center ang contact para ma-endorse natin at magkaroon ng mabilis ang aksyon diyan sa ating reklamo. Ano? At huwag kayong bibitiw sa linya, Ma'am Juby, para sa additional instruction manggagaling po sa ating Action Center. Okay. And Ma'am Juby Maninang ng Bamban Tarlac, maraming salamat po sa pagtitiwala sa aming programa at makakaasa kayo ng isang mabilis na aksyon. Manggagaling po yan sa ating mga RACU investigator. And for our RACU investigator, Staff Sergeant J. Mark David, please provide us of your action taken and the result of your investigation dito po sa ating Action Center. Ayan.